Magandang araw, mga ka-ATD. Kung 2G o 3G pa rin ang gamit mong signal, mag-ingat muna sa mga online payments at banking transactions. Sa panahon ngayon na halos lahat ng serbisyo ay digital na, mahalagang siguraduhin na ligtas tayo sa cyberspace, lalo na't dumarami na naman ang mga online scams, lalo na ngayon papalapit ang Pasko.
Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyaking ligtas at protektado ang bawat Pilipino sa digital space, naglabas ng paalala ang Department of Information and Communications Technology o DICT sa mga gumagamit pa ng 2G at 3G networks. Ang mga lumang network na ito ay may limitadong security features, kaya mas madali umanong mapasok ng mga hacker o online fraudsters. Kaya kung ikaw ay nagbabayad online, gumagamit ng mobile banking o bumibili sa e-commerce apps gamit ang 2G o 3G connection, magdoble ingat muna dahil mas mataas ang panganib ng data theft o account hacking. Ayon kay DICT, ang hakbang na ito ay bahagi ng kanilang Oplan Cyberdome at Oplan Paskong Sigurado campaigns. Layuning tiyakin na ligtas, konektado at scam-free ang bawat Pilipino, lalo na ngayong Kapaskuhan.
Alam niyo po, yung kampanya po ni DICT na i-eliminate yung 3G at saka 2G ay para po maprotektahan yung taong bayan sa mga scam. Kasi ang 2G and 3G signal po, hindi na po secure yung mga yan. Ang kagandahan naman, yung tatlong telco po nagsabi, dapat wala na silang 3G. And hinihintay na lang ni NTC yung confirmation na wala na silang 3G. Meron pa lang naiiwan na 2G. Ngayon yung 2G hindi rin secure. Ang problema po, yung ibang MPOS, mobile POS na ginagamit natin sa mga mall, bantayan nyo po, kapag 2G ang ginagamit nilang connectivity, delikado po yon. Mag-ingat-ingat po kayo. Kasi yun po yung na i-intercept yung signal ng mga tinatawag natin na stinger o kaya IMSI catcher. Yung IMSI catcher po o kaya stinger, parang cell site na naka-backpack. Kasya lang sa isang backpack o kaya sa isang maleta. Ito po, sinasagap yung signal ng 2G at saka 3G. Tapos akala nyo, ang nagme-message sa inyo, yung bangko o gobyerno, pero hindi pala, na-change na nila, nagpapanggap lang sila. So yan po yung kampanya namin.
Always think twice and double check before you click. Kabilang sa mga paalala ng DICT, i-update agad ang inyong SIM at devices sa mas bagong 4G o 5G network kung maaari.
Huwag magbukas ng suspicious links o unknown attachments sa mga text o email. I-activate ang two-factor authentication sa inyong bank apps at laging suriin kung ang website o app na pinapasukan ninyo ay may HTTPS sa URL, senyales na ito ay secure. Kasama rin sa kampanya ng DICT ang pagpapalakas ng DigitalBayanihan, isang sama-samang adhikain para sa mas ligtas, maalam at responsable sa paggamit ng teknolohiya sa buong bansa.
Mga ka-ATD, sa panahon ng mabilis na koneksyon, dapat mas mabilis din ang ating pag-iingat. Kaya bago mag-click o magbayad ng online, think twice, double check, and stay alert. Dahil ang tunay na digital progress ay hindi lang mabilis, kundi ligtas, responsable at may disiplina. Ako po si Arnold Divina para sa ATD, Aksyon Divina, Tatak Divina. Impormasyong totoo, aksyon agad, Tatak Divina.
Ako po si Doc Engineer Arnold Divina.
At ako naman po si Aida Gonzalez, and we are your hosts here on Tagumpay, It's All Good.
Dito sa channel ito, we bring you real stories, inspiring journeys, and good vibes na siguradong magpapalakas ng inyong umaga.
Kaya naman, don't miss out. Follow and like us on Facebook.
And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Just search Tagumpay, It's All Good.
At syempre, share nyo na rin sa inyong pamilya, barkada at kapitbahay.
Let's spread good news, good vibes, and God's goodness. Dahil sa Tagumpay, it's all good!